Naniniwala ako, and I will confirm to you, na talaga medyo pinagpopokusan ng administrasyon ang Davao. Kasi may away.
Sa eksklusibong panayam ng SMNI News kay Gonzales, paliwanag nito na upang mapanatili ni Marcos ang kanyang kapangyarihan, 10 ng kanyang mga kasamahan ay dapat ubusin muna nila ang mga kaalyado ng mga Duterte na nasa Mindanao.
Alam mo, Alam mo ba yung succession pagka natanggal ang presidente? Sino kasunod? Di ba? Vice. Kung wala ang Vice, Senate President. Kung wala Senate President, Speaker of the House. Kung wala Speaker of the House, Chief Justice of the Supreme Court. Kaya tingin ko, ang ginagawa ng presidente, siyempre, dapat lahat ng mga successor na yun, yung apat, ay hindi taga Mindanao.
Dagdag pa nito na nakakabahala din anya para sa kasalukuyang administrasyon o ng kahit na sinong politiko ang pagiging solido ng Mindanao, kaya pilit itong pinapabagsak.
Kasi nga, naipakita ng Mindanao sa kasalukuyan lalo how solid Mindanao is politically speaking. Kaya talagang tatargetin niya. No? Talagang pipilitin na pahinain ang mga hindi respetong leader ng mga taga Mindanao.